Tanaw alas 9 na oh. Magkatanaw ang oras oh. Oh, alas 9, alas 9:15 na oh, tanaw ang relo oh. So, kanina ko pinukaw.
Alas 9.
Alas 9:15 na gani, kanina na, init na kayo. Medyo dagom-dagom lang gamay. Oh, gakontes sa mo sa mong anghel oh. Oh, imong anghel eh.
Bawi. Daday bawi, uy.
Ganiya ko pinukaw.
Kapoy ni mo pa.
Alas 9:15 naman na.
Saan saan ka man ha?
Oh, lugaya po mo mata, grabe. Ako alas 5 ga kuan ako ga panglimpyo sa gawas. Pakaon sa manok. Ipukaw kag alas 7:30, tulog na pagbalik. Ikaw sa ka? Ah, sa ka?
Nabawi. Nabawi.
Ah, unsa man among anghel?
Nabawi.
Ah.
But Alas 6:25 pa man.
Ano oras ah? Alas 6:25.
<laughs> Ang
Alas 6:25 nga, alas 9:15 na.
Nege, balik na nimo ang cellphone ay pistol man ka.
Oh, kaklaro na alas 9:20 oh. Alas 9:20 mo, alas 6:20.